Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries ay ang pagiging sistematiko at organisado, lalo na sa mga gawaing may kinalaman sa tahanan at trabaho. May pagkahilig sa paglilinis, pagsasaayos, at pagtatama ng mga bagay na hindi naaayon sa pamantayan. Sa kabila ng pagiging masigasig, may kahinaan din sa emosyon. Madaling masaktan sa mapanuring salita o tono, kaya't mas mainam na umiwas sa mga tensyonadong usapan. Maingat sa paghawak ng salapi, hindi madaling maniwala sa matatamis na salita, at iniiwasan ang pagpapautang kung hindi sigurado sa resulta. Hindi rin komportable sa pakikisalamuha sa mga taong walang galang, kaya't mas pipiliing manahimik at iwasan ang negatibong enerhiya. Ang pangunahing layunin ngayong araw ay mapanatili ang katahimikan sa paligid at mabigyan ng kapanatagan ang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil ang mga pangyayari ay dumarating ng hindi inaasahan, laging maging mapagmatsyag at maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ngayong araw ng Taurus ay ang pagiging mapagkalinga at responsable lalo na sa usapin ng pamilya. Inuuna ang kaligtasan at kapakanan ng mga mahal sa buhay, kaya't doble ingat sa bawat desisyon. Sa trabaho, masinop at hindi basta nagpapadala sa kaguluhan, seryoso sa mga gawain at hindi nag-aaksaya ng oras sa mga walang saysay na usapan. Sa pananalapi, mapanuri at maingat, hindi nagpapauto sa mga mapanlinlang na transaksyon at palaging nag-iisip bago gumastos. Sa loob ng bahay, may malasakit sa kalusugan ng pamilya, sinisigurong may sapat at masustansyang pagkain sa mesa. Sa larangan ng pag-ibig, mapag-alaga at maasikaso, hindi nakakalimot sa maliliit na detalye na nagpapasaya sa puso ng minamahal. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mo makokontrol, kaya't kailangang maging alerto sa mga biglaang pangyayari, at panatilihing bukas ang isipan sa anumang hamon.
Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ngayong araw ng Gemini ay ang pagiging tapat, totoo, at matibay sa paninindigan. Kapag may nasabi o napagdesisyonan, mahirap itong baguhin lalo na kung ito ay may matibay na batayan. Sa trabaho, mas gusto ang katahimikan habang nagtatrabaho upang mapanatili ang konsentrasyon at kalidad ng resulta. Sa usaping pinansyal, bukas ang puso sa pagtulong, lalo na kung may kakayahang tumulong sa pamilya. Ayaw sa mga usapang paligoy-ligoy at bastos, mas gusto ang tuwiran, malinaw, at may respeto. Sa aspeto ng pag-ibig, likas ang pagiging maalaga, mapagmahal, at palaging nagpapakita ng pagkalinga sa minamahal. Kaya't madaling madama ang init ng kanyang damdamin. At tandaan, ang mga pahiwatig ng kalikasan ay madalas dumarating sa panahong hindi inaasahan, kaya't dapat palaging handa, at huwag maging padalos-dalos. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ngayong araw ng Cancer ay ang pagiging mapanuri at tahimik na masipag. Hindi mahilig makipagdiskusyong walang patutunguhan, mas pinipiling pagtuunan ng pansin ang trabaho at gampanin. May kalakasan sa pagiging detalyado at maselan, ngunit madaling maapektuhan sa mga pakikialam ng iba, kaya't mas gusto ang kapaligirang maayos at tahimik. Mapag-alaga sa pamilya, laging iniisip ang kapakanan ng mga mahal sa buhay, lalo na sa usaping kalusugan at kaligtasan. Sa pananalapi, mapag-ingat sa paghawak ng pera at hindi nagpapadala sa mga alok na walang kasiguruhan. Sa pagmamahalan, likas ang pagiging malambing, maalalahanin, at hindi nakakalimot magparamdam ng tunay na pagmamahal. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay sadyang hindi inaasahan, kaya't huwag kalilimutang maging maingat sa bawat hakbang. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ngayong araw ng Leo ay ang pagiging determinado at may disiplina sa oras. Mas inuuna ang mga mahahalagang tungkulin kaysa makipagsalamuha ng wala sa oras. Hindi mahilig sa mga usapang nagpapasiklab ng ego, para sa kanya, ang tunay na kagalingan ay nasusukat sa tahimik ngunit epektibong kilos. Mapanuri sa pakikipag-ugnayan, hindi agad nagtitiwala at hindi basta nagbibigay ng impormasyon, lalo na kung hindi tiyak ang intensyon ng kausap. Sa larangan ng pananalapi, maingat sa mga kasunduan at iniiwasan ang anumang uri ng panunuhol o panlilinlang.
Sa loob ng tahanan, pinapanatiling magaan at positibo ang pakikitungo sa bawat miyembro ng pamilya. Sa pag-ibig, mapagkakatiwalaan at hindi madaling maghinala, naniniwala sa katapatan at respeto sa relasyon. At tandaan, ang pahiwatig ng kalikasan ay maaaring magbago sa isang iglap, kaya't panatilihing matatag ang puso't isipan sa bawat pagsubok. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pwedeng maging ugali ngayong araw ng Virgo ay ang pagiging maalalahanin at mapagbigay sa pangangailangan ng pamilya. Hindi inuuna ang sarili, kundi ang kaginhawaan ng mga mahal sa buhay, lalo na ang kalagayan ng mga magulang, kapatid, at mga kasama sa bahay. May disiplina sa oras at gawain, hindi basta-basta sumasabak sa isang bagay hangga't hindi ito nauunawaan ng buo. May likas na kahinahunan sa pakikitungo sa kapwa, kaya't bihirang maimpluwensyahan ng negatibong emosyon. Hindi mahilig makisangkot sa mga kwentuhang may kabastusan o paninira ng puri, at mas pinipiling manahimik kaysa makisali sa kaguluhan. Sa larangan ng pag-ibig, puno ng pangunawa, hindi madamo sa pag-aalaga, at pinipiling magtiwala kaysa magselos. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay maaaring magdala ng biglaang pagbabago, kaya't maging matatag at bukas sa anumang maaaring mangyari. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra ay ang pagiging maingat sa usaping pinansyal. Dapat iwasan ang anumang alok na tila maganda sa unang ngunit may halong panlilinlang. Sa trabaho, nananatiling matatag ang kanyang dedikasyon at likas na sipag, na siyang nagsisilbing puhunan para sa mas matibay na kinabukasan. Kinikilala niya ang halaga ng integridad kaya anuman ang binitiwan niyang salita ay pinaninindigan niya. Sa tahanan, nangingibabaw ang kanyang malasakit sa pamilya. Ang pag-aalaga sa magulang at kapatid ay ginagawa niyang bukal sa loob at hindi itinuturing na pasanin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating nito ay biglaan, kaya't kailangang laging maging handa at maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio ay ang pagiging masigasig at totoo sa kanyang ginagawa. Hindi siya madaling magpa-impluwensya sa mga bagay na taliwas sa kanyang paninindigan, at handa siyang ipaglaban ang tama sa abot ng kanyang makakaya.
Maingat siya sa pananalita ngunit may tapang ipahayag ang nararamdaman kapag kinakailangan. Sa trabaho, inuuna niya ang pagpaplano at pagsusuri bago kumilos. Hindi siya umaasa sa tsamba, bagkus ay nagtitiwala sa sariling pagsusumikap. Matipid siya sa pera at sinisiguro niyang bawat sentimo ay may kabuluhan. Sa usapin ng puso, likas ang kanyang pagiging mapagmahal at tapat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating nito ay biglaan, kaya't kailangang laging maging handa at maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius ay ang pagiging disiplinado at mahinahon sa lahat ng bagay. Hindi niya kinukonsinti ang katamaran at inuuna ang gawain bago ang kasiyahan. Marunong siyang makinig bago magsalita at hindi basta bumibitaw ng pangako na hindi niya kayang panindigan. Sa trabaho, nagpapamalas siya ng sigasig at determinasyon upang matupad ang kanyang mga layunin. Praktikal siya sa pamumuhay, pinipiling gastusin lamang ang para sa mga tunay na pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating nito ay biglaan, kaya't kailangang laging maging handa at maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn ay ang pagiging tahimik ngunit may matibay na loob. Hindi siya pabigla-bigla sa desisyon, mas pinipili niyang unawain muna ang sitwasyon bago kumilos. Iniiwasan niya ang alitan at mas pinipili ang katahimikan kaysa sa pakikipagtalo. Sa trabaho, hindi siya basta-basta nahihikayat sa alok na madaling pera, sapagkat para sa kanya, mas mahalaga ang tiyaga at tamang proseso. Sa tahanan, likas ang kanyang pagiging maalaga at responsable, lagi niyang inuuna ang kapakanan ng kanyang pamilya kaysa sa sariling interes. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating nito ay biglaan, kaya't kailangang laging maging handa at maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius ay ang pagiging sensitibo sa paligid at maingat sa pakikisalamuha. Kapag may hindi siya nagustuhan, madali siyang magpakita ng reaksyon kaya't sinisikap niyang iwasan ang mga usapin na maaaring magdulot ng tensyon.
Sa trabaho, hindi siya pumapalya sa responsibilidad at ginagampanan ang tungkulin ng may buong konsentrasyon. Pinipili niyang maging tahimik kaysa makisangkot sa walang saysay na diskusyon. Sa usaping pinansyal, hindi siya basta-basta gumagastos at palaging inuuna ang mga pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating nito ay biglaan, kaya't kailangang laging maging handa at maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces ay ang pagiging tahimik ngunit may matinding determinasyon. Sa trabaho, gusto niyang kumilos sa sarili niyang paraan upang mas maging episyent sa mga gawain. Maingat siya sa bawat hakbang at sinisiguro niyang hindi makakasakit o makakapanakit sa kanyang kapwa. Sa tahanan, pinananatili niya ang kapayapaan at kaginhawaan sa pamamagitan ng kanyang pagiging mapag-unawa at maalaga. Likas din sa kanya ang pagiging matipid at mapagkumbaba. Ang kanyang puso ay laging nakatuon sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat ang pagdating nito ay biglaan, kaya't kailangang laging maging handa at maingat.